Okay mga kadok, magandang araw sa inyo. So meron tayong bagong video. Kung nabitin kayo doon sa laban namin ni Idol Kadagit, yung Pokemon versus Talaan. Ayan, uulitin natin. Pinaglaban natin muli yung gagambang Pokemon versus Tala. Yan, so bagong gagamba to mga kadok. Nilagyan natin ng nameless load. Pero bago yung video, mabilis ang shoutout lang sa mga sumusuporta sa atin. Unang-una na kay Idol Street Spider, kay Karoyski G-Load, si Jupiter Villarin at Cyber Knight P H, kay Jesse Enriquez at kay The Best Shooter, kay Fritz Bayona at Ronald Apon ng Malabon, si C N P S N D Goatyard, kay Augusto Inocencio, yan, shoutout sa'yo, si Chubby T V, kay Paulie Mendoza, si Kurt Gaming at Mister Hobby Official, kay WhatsApp Cash, si John Patrick Alias, kay Padrino Loco T V, kay Bobot Bolaños ng Pasig, si Mark Dave Espino at Lime seventy-six ng Australia, kay Dennis Tresnado at Yanyan Solano, kay Deno Superable at Sub two one, kay Norly Haji at Gio Lebrea, si Edith Villorente, si Fi Gaming, kay uh, Harb Anduque, yan, si Joel Millares at Ewi Junior ng Canada, kay Bacon Hair, kay Purge Shelo B. Acosta, shout out, kay Jose Roy Alvarez, kay Sea Pagia, kay Ian Chester, Marilu Conde, si G D Platform at kay Jocelyn Ocampo. So maraming salamat po sa walang sawang suporta niyo sa channel natin. Medyo umuulan, malakas. No? Ingat lagi. Panoodin niyo yung video natin. Ayun, parang replay. Ayun! Grabe oh. Pokemon versus... Okay mga kadok, magandang araw sa inyo. So andito tayo ngayon sa bahay, sa Marikina. At uh, meron tayong fast fight ngayon, no? So bali parang part two na to. Kasi papakita ko sa inyo yung paglalabanin natin. So ito, yan, ito yung ating gagambang masbate na Pokemon Butterfly. Ang gandang gagamba nito mga kadok, yan. Ang kanya magiging kalaban, no? Rematch. Yan, ito yung ating gagambang talaan ng Masbate. So magkababayan ito, no? Yung ating uh, Pokemon Butterfly versus dun sa ating talaan. Okay, so ilalabas ko muna yung mga gagamba. Papakita ko sa inyo tapos game na natin. Abangan nyo mga kadok. Okay mga kadok, so unahin ko na to. Yan, ito yung ating Pokemon Butterfly. No, T M size lang to mga kadok, no? T M. So asahan nyo mabibilis pero ang gandang gagamba, oh. Nice, you know. Yung ating uh, Pokemon Butterfly, medyo nabotsog ko eh. Napakain ko ng marami. <laughs> Oh, pero matapang pa rin yan. Okay? So ilalabas ko naman yung mga kalaban nito. Pause muna natin.
Okay, ito naman yung mga kalaban niya. Oh. Yan, yung ating gagambang talaan ng Masbate. Yan mga kadok, no? Gagambang tala ng Masbate. Yun, T M size din, siyempre mga kadok yan. Okay? No, ang gagandang gagamba yun, no? Naglalakad-lakad bangaw pa. Nagro-robotics pa to. Okay? So, gigame na natin yan mga kadok. Okay mga kadok, so quick comparison lang doon sa paglalabanin natin. Yan, no, nakikita nyo naman. So unahin na natin to. Yan, ito yung ating gagambang Masbate na Pokemon Butterfly. Yan, ganyan din yung pinaglaban namin ni Idol Kadagit last time. Ang kanyang magiging kalaban. Ayun, oh. Oy, yung kanyang uh, gagambang talaan ng Masbate. Yan, so mamili na kayo mga kadok. Dito ba kayo sa tala? O dito ba kayo sa Pokemon Spider? Okay, so gigame na natin yan. Okay mga kadok, so final comparison na lang doon sa paglalabanin natin. Ito yung ating uh, Pokemon Butterfly. Ito yung ating gagambang talaan ng Masbate. Okay, ano, parehong T M size yan. So mabibilis to mga kadok. Okay, so siyempre niload na natin yan on nameless load natin mga kadok, para magbigay ng magandang laban. Yun, yan, okay, game na. Okay mga kadok, so game na tayo. Ito yung ating gagambang talaan. Ito yung ating gagambang Pokemon. O, game na, game. Hop. Uy, nako! Ayun. Yan mga kadok. Uy, nagsasaputan. Ayan na naman. Uy. Oh, hindi nila, oh. Hindi pa nagtatagpo. Pareho. Ayun, ayun. Ako, nagkakagatan sa stick mga kadok. Ayun, oh. Oh, galit na galit. Naka-nameless load yung mga yan. Ayun, ayun. Bako, grabe. Ito na naman, oh, parang replay. Ayun. Grabe, oh. Pokemon versus Talaan. Parang replay nung laban namin ni Kadagit, oh. Ayun, pareho naka-nameless load kasi eto mga gagambang to. Ayun, nako, mukhang nakakagat na. Uy, grabe, yun, galit na galit. Grabe, ang tagal ng bakbakan yun. Naku, bumibigay yung ating Pokemon. Pero kumagat ba't kumagat ulit yung Pokemon. Grabe, bumawi. Wow, grabe. Akala ko talo na yung Pokemon dito. Oh, oy. Lot B and Talaan mga kadok. Grabing bakbakan. Yan, siyempre pag naka-nameless load, di ba? Grabe yung laban ng mga gagamba. So, ito yung ating nameless load mga kadok. No? Yan. Grabe talaga ang laban pagka naka-loaded. So, declare na natin dito. Ang bilis. No? Panalo dito yung ating Pokemon Butterfly ng Masbate. Yan. Uy, may hapunan na siya. Okay? So, meron pala tayong Facebook page, yung spider doc dot p h ito. Yan. Kung di pa kayo nakapalo, magpalo na kayo. Marami tayo pinopost doon patungkol sa ganito. Okay, hanggang doon na lang mga kadok. Paalam!